Ito guys ang ating mga baboy. Oh. Ito mababait po sila. Nahawakan ko. Nahawakan po si... Sino po yan? Si... Si Bek... Si Bik Bik. Bik. Ito po si Brownie. Brownie. Brownie yan. Brownie. Ito. Buti pahupa na po guys ang ating ang baha dito sa bahay. Ito guys, medyo humuhupa na ang tubig. Buti humupa na. Humupa na po ang tubig oh. Kanina po apaw. Yun, wala po ro, no. Lalim po ng tubig dito guys. Yan, pumasok na po sa loob ng bahay namin pero buti nakahupa na. Pababa na po siya. So, taas po kami ng gamit. Po si nanay nasa taas. Buti hindi pumasok. Pero malalim po sa malalim sa labas. Yan po ang aming mga baboy. Eh. Yan. Nasa nga po namin siya. Para makita ni ate pagka nagka-wifi. Yan po ang lalim ng tubig. Oh. Lagay na po ron ng lubid, tabanan. Pero buti po siya, pahupa na. Buti pababaw na at buti wala po siyang ulan kung para
Bumababa naman kamo.
bumababa na. Bumababa na siya.
Kaya pala biglang taas yung tubig kanina.
Kanina po kasi hanggang dito siya.
Kanina, how
Ngayon medyo mababa na. Hindi na po siya umaalsa. Buti mahina po ang ulan. Ayan, at uh, maano po sila sa lubid oh. Yung tawiran. May tawiran na po nilagay doon. Sira na po ang ating bakod. Ayan, sira na po lahat ng bakod. Malakas po nito. Biglaan kasi.
high tide daw kamo pala. High tide.
High tide.
Kaya bigla ang tubig.
High tide.
High tide.
Mi minuto lang, minu, minuto lang po, tumaas na. Minuto lang, tumaas na yung tubig. Buti naisalba po natin baboy. Kaya lang, motor po natin, lumubog. Yan po yung motor, oh. Ayan. Yan po yung kulungan namin manok. Ayan, ganun po kalalim. Ayun yung bakod, oh. Lalim. Ayan yung bakod. Lalim po ng tubig dito. Lalim.
Bakit ang tubig?
Ah, nagasa po. Ah, nagasa po tubig. Sira na po ang bakod namin.
Yung bahay namin, no, kamo. Oh.
Ay, yung mga baboy. Lusong natin. Wala po yung tubig.
Lalim na. Nakakot. Oh. Dami bakod natin. Yeah. Da, da, malalim kanina yan. Umahon po rito yan hanggang dito. Oh. Yan, dyan po. Yan, hanggang dito po yung tubig. Oh. Hanggang dito kanina yung tubig yan.
Nagana pa. Nagana pa.
Lalaba. Lalaba.
Kasi noon, ano, kasi pwede nakita.
Kaya galing. Buti. Ayun, na ano yung ano.
Oh, ipay ko nga to, no?
<laughs> Malakas na ano eh, biglaan eh. Isang minuto lang. Tsaka ano po yata, yung ano doon. Yung bas basurahan. Yan oh, lalim na. Buti bumabaw kanina hanggang dyan, hanggang dito po yan oh, sa may guhit. Ayan. Ito po ang ating likod. Medyo humupa na yan. Humupa po ang tubig yan. Naanod po yung ating ibang gamit. Ito yung motor oh. Yan, hanggang dito po yan oh. Maabot po rito ang tubig yan, yung level. Buti hindi po siya uma umahon. Sabi